Ah, good morning, good morning, oh, mga kalapatid. At uh, ito na naman tayo sa training natin at uh, maganda ang panahon, ha. Tingnan natin kung uh, magiging maganda yung ating uh, lipad ngayon. Nakita naman ninyo yung isang araw, eh, pinalipad natin, no? Masama ang ating ibon, ha. Pero nung hapon, mga kalapatid, gumanda na po yung kanilang mga lipad, no? Napaganda natin yung lipad. In-improve natin. Kasi ganun talaga, kailangan naka-observe tayo doon sa kalapate para nakikita natin kung ano yung ating pinaghahandaan, ha? Hindi basta-basta palipad ng palipad, nakita na natin masama, karga pa rin natin. So titingnan natin kung, kung nagiging maayos sila. Tulad nung pinalipad natin, ang sama ng lipad ng ibon nung umaga. Watak-watak ang ibon at ang babagal. Pero nung ginawa natin ng paraan para maging maayos sila, nag-improve po, nag-improve. Nag-improve ang kalapati. Pero hindi pa rin tayo nakakasiguro, ha? Kung talagang nag-improve sila. Kasi nga po, titignan natin naman ngayon. Dahil training ngayon, titignan natin kung sabay-sabay silang dumating. Ngayon, kung sabay-sabay silang dumating, eh talagang ma-improve na natin yung kanyang kondisyon, no? Yung mga kondisyon ng ating kalapate. Yun po yun, ha? Basta wag basta, basta palipad ng palipad. Tingnan natin kung maganda ang lipad ng ibon natin dito. Dito pa lang, ha? Dito pa lang. Pag maganda ang lipad dito, maganda rin ang magiging resulta ng ating training, ha? Ganun po yan. Training lang yan. Hindi pa karera, mga kalapatid. Pagka karera na, titignan natin kung ang kanilang lipad naman ay matatagal, ha?
Tiaong Quezon, no?
Tiaong Quezon, pinakawalan, mga kalapatid, seven fifteen.
Hmm.
Maganda panahon, ha? Maganda panahon. Kailangan maganda rin ang dating nila kasi nga po ay maganda ang panahon. Yun po yun, ha? Pero kung masama, maganda panahon, masama ang dating, sabog-sabog, at hindi sabay-sabay, ay may problema pa rin po tayo doon, mga kalapatid, ha? Kaya kailangan obserba ng obserba, obserba ng obserba. Hanggang sa makamit natin ang tamang proseso na ating kina- kinakailangan sa isang kalapate. Yun po yun, ha? So maghihintay tayo, tingnan natin kung, kung magiging maayos ang dating nila. Kailangan maganda ang dating nila. Labing tatlo lang po yung ating Tinraining, umuwi yung mga masasamang dating, ha?
Hmm.
Labintatlo. So yung iba, hindi na na nga natin pinalipad dahil nga masama ang mga katawan. Hindi natin si kinarga nung nakaraan. Pero ngayon, lahat na po sila kinarga na natin. Kaya,
Trese na lang sila, no?
kailangan eh, maging,
Ano yun? Dalawang old bird, onsing young bird.
oh, dalawang all bird, si, si Ilong, si Angel, no?
Angel. Si Angel, saka si Ilong.
Si Angel na matanda na pero top record ng North. North, ah, hindi South. And hindi pa na, hindi pa ako na, hindi ko pwedeng sabihin yung magaling yung ibon kaya South yung lili pa rin nila, ha? Yun po yun. Kaya mga kalapatid, hintay tayo. Tingnan natin kung maging maayos yung ano, observe, observe tayo ng obserba hanggang sa matapos ang training. Tingnan naman natin kung sino yung mag-graduate, ha? Kaya lagi tayong nakakatuto kung sino yung nag-graduate na kalapati. Hindi, hindi basta-basta ano, titingnan din natin. Kumbaga sana may examine din, ha? Parang nag-aaral sa eskwelahan, may grade one, grade two, hanggang ano, tingnan natin kung kaya ng utak niya. Kung hindi, di bagsak, di ba? Ganun po yun. Kung kaya ng utak, hindi siya nababagsak, good siya, ano, good. Ganun din sa kalapate. Kailangan titingnan natin kung sino yung mag-graduate at sino yung matitinong ibon, ha? O, ganun na lang po at uh, hintayin natin.
A few moments later.
Sa atin yan pa.
Ha?
Sa atin.
Bumalik na.
Ako umikot eh. Ayun o.
Ayun na, oh, si ano yan eh.
Ay mga kalapatids.
Kasi,
Nakita nyo naman mga kalapatids. Napakalupit talaga mag-dive ng ibon.
Pit ang ibon.
Yan mga mag-dive.
Oh, mga kalapatid,
Ano oras na?
eight twenty-five.
eight twenty. Okay, eight twenty-five.
eight twenty-five.
eight twenty-five mga kalapatids.
Nakita niyo mga kalapatid, dumating ang ibon ko. Hindi paro-paro, ha? Hindi paro-paro. Bumubulusok. Yan.
Ay, sino yan?
Yan si Tanyita.
Tanyita. Lagi na una si Tanyita. Umikot pa ng isang ikot eh. Tapos dive. Bumuelo mga kalapatids. So na mga kalapatids.
Na.
Ito, ito, ito.
Ikot pa. Yan, nakita niyo mga kalapatid.
Ayun, ayun oh.
Ganyan dapat dating, ha?
Dive. Huwag kayo mag-dive.
Oh, iba ang dating, ha? Mabilis, ha?
Yan, yung babae yan eh.
Black na babae.
Yung
Hindi, hindi ko pa nakikita eh.
an anak ni anak ni Tanya.
Tingnan natin. Ay, dalawa no. Ay, sabay-sabay na sila pa. Ayun yung conditioning na ano.
Ah. Oh.
Ayun mga kalapatids.
Yan mga kalapatid, sunod-sunod na po yung dating ng ating training ngayon. Ibig sabihin, na-improve yung kanilang ah, lipad nung hapon, ha? Kasi nung hapon, pinalipad ko, maganda naman yung lipad. So, lumayo, no? Lumayo sila at uh, masisigla na sila. Kasi yung timbang po, nabawasan, ha? Kaya binalik natin yung timbang lang para sa ganon ay makuha nila yung tamang kanilang pangangatawan, no? Yun po yun, yung tamang pangangatawan.
Ano mga kalapatids, dalawa. Masok na pala, di nakita.
Yan, yan, takong lilipad yan.
Tatlo na mga kalapatids, three out of thirteen. Sampu pa.
Wala pang training yung isa. Yan na, yan na.
Sunod-sunod na mga kalapatids.
Apat na.
Apat na agad.
Tayo.
Oh. Ito yung light check.
Ayo, yan.
Babae ulit.
Anak ni Tanya.
Apat, ap, apat na babae na mga kalapatids.
Harangan mo, harangan mo. Baka bumalik eh.
Apat na, apat na babae na mga kalapatids. Kasi limang lalaki, tapos walong babae. four out of thirteen mga kalapatids.
Paglipad na bumubulusok sa atin yun.
Ay mga kalapatids, white flight.
Pag bumubulusok sa atin yan.
Ay, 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 ay.
Ayan na, tatlo. Ah, dalawa. Ayan na. Yan.
White flight mga kalapatids. Lalaki yan. Panglima na mga kalapatids.
Lumipad pa.
Hindi, ayun o. Ayun, ayun ano.
Hindi, yung isa oh. Ay, hindi. Yan, lumipad nga, sabi. Namamara ako eh. Hindi, yung namamara. Kasi may kasabay eh.
Lalaki yun pa. Lalaki.
Namamara ako kasi lalaki kasi yan eh.
White flight yun eh. Ayun o.
Yan na, doon sa bubong na.
Ayun o. Ito, ito, ito. Ay, di pala natin yan. Ito. White flight yun o. Ayun o. Blue bar white.
Namamara ako, may kasabay kasi may babae, kaya umano, nag-butterfly.
Kaya mainit mga kalapatids. Sabi mo, mababa na.
Napilay ito eh, na ba?
Mapilay. Mapilay.
Napilay siya.
Ano ka? Napilay, oh. Na ano siguro, baka naipit yan eh. Kaya pala maano eh. Iniinday yung paa niya. Pagka ganyan, iniinday yung paa niya, kaya ganun. Masakit ang paa, mga kalapatid ha. Kaya pala eh. May nararamdaman. Pero okay pa rin. Hindi naman siya nagpahuli, mga kalapatid ha. Yan ang pipilay-pilay oh. Yan.
Init mga kalapatids.
Naipit yung paa yun oh. May, may ano, may sugat.
Tago tayo mga kalapatids.
Yan.
Pero nakita niyo mga kalapatids, sunod-sunod yung dating.
Ang gawin mo.
Kaya mo na. Init. Ito pa babae oh.
Ito.
Hoy, Baldog. Trip kaya ata eh. Hoy, Baldog, papasok. Si Baldog mga kalapatids. Yan, Baldog.
Ang galit ka. Gana.
<laughs> Ang kulit eh. <laughs> Okay, ilan na?
Lima.
Lima, limang babae, isang lalaki. Anim na mga kalapatids. Six out of thirteen.
Catherine, anak ni Catalina. Puluso ko. Sabi siya eh.
Hindi na video yun ah.
Sino yan?
Hindi ko alam eh. Hindi ko na video yun eh. Ito po. Sunod-sunod na sila mga kalapatids.
Bubuluso, mga kalapatid.
Dalawa.
Ay, yung ano.
Ay, yung, yung lalaki.
Oo, anak ni, ano yan, anak ni Tanya.
Puti. Puti sa mata. Hindi, lalaki mo puti sa...
Hindi, itong nandito dumating.
Ay, oo, isa.
Anak ni Tanya yan.
Akala, akala ba Isabel yan? Light check.
Hindi, iba yan.
Anak ni Isabel.
Iba yan. Si ano,
Ah. Ay, lalaki pala yan.
lalaki yan.
Dalawang lalaki, limang babae. Pito na.
Ang bulo, ganda dumive, no?
Seven out of thirteen.
Ganda dumive siya eh. Mamadali ka. Wala pa naman.
Kaya ang init eh.
Yan na, oh. Lalaki yan.
Mga kalapatids. Ang init mga kalapatids.
Eh, mamo, hindi pumasok ka rito.
Ayun na. eight out of thirteen. Lima na lang mga kalapatids.
Ulo ta sa taas pa.
Kasabay niya.
Lalaki yata yun sa taas eh.
Si Angel yan.
Eh si Angel mga kalapatids dumating na. Di namin na video mga kalapatids, di ko alam saan dumante.
Bababa, bababa dyan. Mas ka dyan. Lumayo.
Ayun, old bird namin si Angel.
Yan.
Ay po. Ay, lumipad na yung ano. Kasabay niyo. Bumalik na. Ay, no, kasabay niya pa. Bumalik dun, oh. Dumiretso pa, inatid siya. Tara pa, sasarado ko. Hinatid lang siya pa.
Hindi nga muna siya.
Hinatid lang siya. Umalis na, bumalik na dun. Dumiretso.
Ha?
Yung kasabay niya.
Lalaki siguro.
Oo, lalaki. Bumalik. Ano na, mga kalapatids. Ah.
Dalawa na lang babae kailangan eh.
Anim na babae na at tatlong lalaki ang dumating mga kalapatids. Bali, nine out of thirteen. Bali, apat pa hinihintay, dalawang babae, dalawang lalaki pa hinihintay mga kalapatids. Sige na video mga kalapatids, nagkikwento kami ni Papa.
Anong kulay?
Black!
O yan, si, si ano na yan.
Tingnan natin kung si Catherine. O na mga kalapatids. Oh.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa na sila?
Oo.
Wala?
Oo.
Umalis ka dyan!
Di nga makakadaan eh. Ay, may puti sa ulo pa. Eh na nga, siya na nga yun. Si Catherine ito mga kalapatids. May puti sa mata.
Catherine.
Ayun na mga kalapatids. Oh.
Lina na lang, Lina.
Okay. Ito si Catherine mga kalapatids. Papasok na agad. Ah, si Catherine pa.
Oh.
Ito naman si Ilong.
Ha?
Si Ilong, nandito na.
Dumating na, dumating na.
Ayun, si Ilong, ayun oh.
Tatlo na yung dumating.
Di ko alam eh. Oh, tatlo na nga. Ayun na isa oh. Sa taas.
Yung bata ang wala.
Si Lina nga, si Lina sa taas. Si Lina.
Yan si
Silong mga kalapatids.
Silong Ranger.
Papasok na rin si Lina mga kalapatids. Ayan si Lina. Lina mga kalapatids. Bali kompleto na yung babae. Isang lalaki na lang kulang. Nandiyan na si Ilong, pumasok na. Ito, ito pa, babae ito eh. Ayan mga kalapatids. Isa na lang sa iniintay, yung lalaki na lang mga kalapatids.
O si Lina.
Si Dirty Checkered na lang. Si Lina mga kalapatids, dumating na rin. Dirty Checkered na lang kulang pa.
Na?
Si Dirty Checkered.
Oh.
Bali, ang ganda ng ano ngayon mga kalapatids, datingan, sunod-sunod lang.
So, thirty minutes mga kalapatid.
Ang pagitan, simula sa unang dumating.
Oo, thirty minutes ang pagitan ng ating uh, pagdating ng ibon, no? So, bali, uh, labindalawa po.
Oh.
Labindalawa yung pauwi natin. Hindi na natin hihintayin yung isa mga kalapatid at masyado nang mahaba ang ating uh, uh, eksena.
twelve out of thirteen.
Kaya hindi na, na tayo maghihintay ng matagal. Pero darating yon.
Hmm.
Tingin ko darating kasi nga maganda ang panahon. Baka hindi naman magpapahuli yon, no? Lagi yung dating nasa gitna lagi yun eh. Kaya hindi na tayo maghihintay mga kalapatid. At sana ay nasiyahan kayo sa aming training ngayon. At uh, lagi kong sinasabi na obserbasyon. Ayan, dumating na, dumating na, dumating na.
Ito na mga kalapatids, si Dirty Light Check. Kompleto na mga kalapatids. thirty minutes nga pagitan. Oo, oh, ano na eh. nine oh one, thirty minutes nga lang.
nine oh one. thirty minutes.
thirty-five yan, thirty-five minutes.
O, mga kalapatid ah, dumating na yung uh, kumpleto tayo.
Kompleto na mga kalapatids.
thirty minutes lang ang pagitan ng uh, ating uh, ano.
Ah.
So, ibig sabihin, na-improve yung ating uh, paikot, no? Nung uh, hapon. Kaya kailangan, kailangan talaga observation mga kalapatid. Kasi kung hindi natin nakita yung ganung pangit ang lipad, hindi tayo makakagawa ng maganda para sa kanila. Yun po yun ang aking uh, sinasabi sa inyo lagi. Kailangan observation, obserba ng obserba para nakikita natin kung ano yung mga galaw nila, no? Ganon. So, yan po mga kalapatid. Sana po ay nasiyahan kayo sa aming training. At uh, sana po ay huwag kayong makalimot mag-like, mag-share, at uh, mag-subscribe dito po sa aking YouTube channel.
Tignan natin, nasa na isa. Mga kalapatids, may bisyo tong ibon ni Papa. Tignan mo, pumunta sa ilalim yung pinakalas, oh. Ayan, oh. Ito na. <coughs> Aray, sa ilalim ako. Ayun o, sa ilalim mga kalapatids. May video mga kalapatids. Dirty light check yan o. Hindi ko mabugaw eh, no, makulit to. Ayun na, lumilipad na. Ayun na. Ay, nasa ilalim ako mga kalapatids. Ayun o, naglalakad dun o.